Hello! Welcome back sa Top one Pinoy Movie Recap. Palike and subscribe. Ang tapak nating palabas ngayon ay pinamagatang Big Stan na pinalabas noong two thousand seven. Kaya sit back and relax. Eto na!
Magsisimula ang pelikula sa pagpapakita kay Stan Minton. Siya ay isang mayamang lalaki, na halos mayroon ng lahat ng kanyang kailangan, nakasama ang kanyang asawang si Mindy. Ginamit ni Stan ang kanyang kakaibang paraan ng pagbebenta ng mga lupa at ari-arian. Hindi yung aring alam mo. Sus naman, na kahit nasa isang pangit na lugar ay mataas pa rin ang kanyang presyo na halos marami na siyang nagoyo. Isang umaga habang nagbebenta sa isang matanda ay bigla na lang siyang naaresto dahil sa kanyang panloloko. Matapos ang paglilitis, nahatulan siyang makulong ng tatlong taon at wala nang paraan para mabawi pa ito. Gusto niyang subukang suhulan ang judge pero hindi sumangayon ang kanyang abogado kaya't pinalitan niya ito ng bago at siya ay si Popper. Na ang tanging nagawa na lang ay ibaba ang sentensya ng tatlong taon at magkaroon ng anim na buwan bago siya mapunta sa kulungan dahil sa peking charity na kanilang ginawa. Matapos nito ay sinabi ng abogado niya na tumakas na siya at magtago sa ibang bansa, na imposible nang magawa ni Stan dahil nakahold na ang lahat ng kanyang mga ari-arian at pera. Malungkot na tinanggap ni Stan ang mangyayari sa susunod na anim na buwan. Kinagabihan ay nag-date sila ni Mindy na sinabing kung pwede ay anakan na lang siya dahil tatlong taong mawawala si Stan, sana all. Pero inayawan ni Stan ang ideyang ito dahil walang magiging kasama si Mindy lalo na makukulong siya, kaya't galit na umalis si Mindy. Tinuloy ni Stan ang pag-inom sa isang bar nang makita niya ang isang lalaking may tato sa braso mula sa isang kulungan. Tinanong niya ang lalaki ng mga karanasan nito at binayaran niya upang magkwento ng mga tips. Sinabi nito na walang pakialam ang mga gwardiya sa kulungan kahit humantong pa sa pagpatay ang mga away sa loob. Sinabi pa nitong sa porma ni Stan ay iyon ang mga itsura ng mga madalas ay pinagsasamantalahan sa loob. Nasa huli ay nagiging Becky ang mga preso. Sinabi din niyang kung mayroon ba siyang tato para mas maging mukhang siga ito. Pero ang tato lang niya ay ang nanay niya na hindi uobra sa loob ng kulungan. Dahil mahina ay sinabi nitong sumali siya sa anumang grupo sa selda. Ito ang mga Nazi, racists, Mexican o ang African American. Pero sa itsura ni Stan ay hindi siya pasok sa anumang grupo, ang huling paraan na lang ay pumatay siya ng preso upang katakutin siya sa loob ng selda. Kinaumagahan nagising si Stan na inaakalang panaginip lang lahat, ngunit sinabi ni Mindy na, "It's a prank, makukulong ka pa rin," kaya't lalong nasira ang araw niya. Pinalakas ang loob ng asawa nang sabihin nitong si Stan ay laging gumagawa ng paraan sa anumang problema. Nabuhayan ito ng loob at sinabing kailangan maging hari ng selda sa loob ng anim na buwan parang si Robin Padilla. Dahil doon ay nag-exercise ang loko at nagpatato sa puwet.
At nag-aral ng martial arts na tinatamad naman, nang biglang nakipag-away sa isang bata na dahilan para itaboy at bugbugin ng teacher ng karate. Sa pagtayo ay nakilala niya ang isang matandang malakas sumuntok. Siya ay tinawag na ang The Master. Dinala niya si Master sa bahay bilang huling pag-asa nito para matuto ng martial arts. Sa unang araw ng ensayo ay nagising si Stan ng alas singko ng umaga at pinakain ng atay na may dugo pa. Yummy! Habang gumawa ng smoothie si Mindy mula sa mga lamang loob ng kabayo at kalabaw. Na walang magawa si Stan kung hindi inumin o ang kapalit daw sabi ng master ay momolestyahin siya sa kulungan, kasama na dito ang pagpalo kay Stan ng stick na may apoy sa kanyang katawan. Ginawa ding isabit si Stan na gamit lang ang kanyang balat. Pinakakain din niya ito ng scorpion at ahas. Na lalong nagpainis kay Mindy dahil tumpok-tumpok na kung magyosi ang master na parang long center na ang bahay nila, kaya't sinabi nitong paalisin na ang master. Ngunit kinagabihan ay nagpanggap si Stan na ninanakawan sila at may planong pagsamantalahan si Mindy ng masasamang loob. Nang inamin ni Stan ang totoo na it's a prank, dahil gusto lang maramdaman ni Mindy ang nararamdamang takot ni Stan sa kulungan. Na mas kinagalit ni Mindy kaya't nilayasan si Stan. Na mas naging pabor sa master upang masitodo pa ang training sa loob ng limang buwan at mas pinatindi pa ang pagsubok kay Stan. Tulad ng paghiga sa pako, at gumamit ng sandata, at kahit paggamit ng kamay bilang sandata. Higit sa lahat ay gamitin ang gitnang daliri sa pagsira ng kahoy na nagawa ni Stan. Sa pagtatapos ng ensayo ay naghahapunan na sila ng sinabi ng master na siya ay ikalawa lamang niyang estudyante, at may unang mas malakas siyang estudyanteng ginamit ang lakas sa masamang paraan. At sa huling pagsubok ay balikan ang teacher ng karate na umupak sa kanya. Na madali niyang natalo, na kinatuwa ng lahat. Dahil doon ay handa na si Stan na hinatid nila sa kulungan. Kahit hindi na nag-uusap ang dalawa ay patago siyang pinapanood ni Mindy na umiiyak sa sasapitin ng asawa. Agad na inilipat si Stan at sa loob ng bus ay sinubukan agad siyang pagsamantalahan ng isang preso na agad niyang tinuruan ng leksyon. Na kahit ang mga batang preso ay napahanga niya. Agad silang sinalubong ni Warden Gask na maaari daw nilang gawin ang lahat. Huwag lang pumalag sa mga gwardya. Sa loob ng inspeksyon sa kulungan ay nagulat ang mga bantay sa lupit ng tato nito sa puwite na pinasadya niya. Sa pagpasok ni Stan sa selda ay nakilala niya si Larry na tinakat niya agad sa pagpapalit nila ng pwesto. Sa kanilang paglabas ay sinabi ni Larry na ang mga gwardya mismo ang gumawa ng mga gang sa loob ng kulungan ang mga Nazi, racist at African-American. At ang mga scientist na sobrang lakas sa pagpatay dahil sa kadaldalan nila. Doon niya nakita si Big Raymond ang sinasabing madalas na nagmo-molestya sa mga preso na nasa aktong tinatakot ang bagong pasok na presong nakasabay ni Stan.
Doon ay hinarap niya ang bakulaw na agad inupakan, kahit malaki pa ito sa kanya ay nagawa niyang baliin ang mga daliri nito na parang stick o, nang makita ito ng leader ng Nazi na si Patterson, ay niyaya siya nito sa grupo nila pero inupakan pa din siya ni Stan. Nang dumating ang grupo ng mga negrong kano na kasama ni Raymond. Umayaw na sana siya sa gulo pero sinugod pa din siya ng mga negro, pinatumba lang niya kahit madami pa. Gamit ni Stan ang isang mop na pati ngipin ng leader nila ay nagawa niyang ubusin. Na pinapanood lang sila mula sa malayo ng mga gwardya at warden. Matapos ang gulo ay mula sa araw na iyon, ay tinawag siyang Big Stan na lahat ay nagbibigay daan sa bagong hari ng selda. Agad siyang pinatawag ni Warden Gask na inalok siya ng alak at tabako. Pinakita nito ang kanyang lihim na planong ibenta ang lupain ng buong kulungan at maging isang real estate na maalalang dito eksperto si Stan. Humingi siya ng tulong sa paghahanda at pagsusuri ng dokumento. Kapalit nito ay ibaba ang sentensya niya ng isang taon na lang. Na nagustuhan ni Stan. Kinabukasan ay isang grupo ng preso ang naghahandang itumba si Stan habang naliligo. Sinugod siya ni Patterson gamit ang blade at tinunaw na toothbrush bilang sandata. Na nagawa siyang sugatan ngunit tinalo siya ni Stan gamit ang choco na gawa sa asul na sabon at sintas ng sapatos. Habang nasa loob ng kulungan ay namimiss na niya si Mindy. Kaya't agad niyang pinatawagan ang abogadong si Popper kung nasimulan na nito ang divorce, mabuti na lang at hindi pa ito nasimulan. Kung hindi ay wala na sa laya, wala pang asawa. Nagsimula na si Stan sa pagre-review ng mga dokumento nang pinakilala sa kanya si Dang, na isang mafia at politiko na tutulong sa proyekto ng warden. At lalo silang magpapasimula ng gulo para mas mapadali ang pagpapasara ng kulungan at maibenta agad ang lupain. Lalo na kung haantong sa pagbaril at pagpatay ng mga gwardya sa mga preso dahil sa gulong hindi na mapigilan. Nang marinig ni Stan ay nabahala siya sa sasapitin ng mga presong kasama niya. Kinabukasan ay nagpatawag ng meeting si Stan na naglagay ng mga bagong batas na susundin ng mga preso. Tinapon niya lahat ng mga games at movies na ang laman puro na lang karahasan ang itinuturo sa kanila. Sumunod ay sinabi nitong ang anumang pang-aabuso lalo ng sexual sa kapwa preso ay mahigpit na pinagbabawal at isang krimen na si Stan ang kanilang magiging kalaban. Na hindi maintindihan ng mga preso ang bagong batas. Pinaliwanag niyang dapat ang anumang aspetong sexual ay parehong gusto ng dalawang tao at walang pang-aabuso. Na nagustuhan naman ng mga Becky. Matapos nito ang mga bagong preso ay patuloy na nagpasalamat kay Stan. Habang si Big Raymond ay nakapagladlad na ang bruha at nagkaroon ng jowa na makikitang masayang kumain. Mula ng araw na yon anumang magiging problema sa preso ay inilalapit kay Stan at agad naman niyang inaayos. Matapos nito ay naging mas maayos na ang kulungan at nawala ang dibisyon.
Habang nakatanggap ng sulat si Stan mula sa asawang si Mindy na pinayagang makapasok sa kulungan at nagkaroon muli sila ng pribadong sandali. Ngunit sa kalagitnaan noon ay hinatak siya ng isang gwardiya at dinala siya kay Gas. Nagalit na hinarap si Stan na sinabing ipapapatay niya si Stan sa oras na ipagpatuloy nito ang pag-aayos sa kulungan na kabaliktaran ng plano niya. Kinabukasan tinawagan niya ang abogado kung ano ang hakbang na gagawin niya, ngunit sinabi nitong sumunod na lang sa utos sapagkat makapangyarihang tao si Gas. Na pati pala ang abogado ay nadamay na sa gulo na kanilang sinaktan. Matapos nito ay sinabi ni Stan sa lahat na titigil na siya sa pag-aayos ng gulo, hindi na niya problema ang anumang gulo sa kulungan at tumawag na lang sila kay Idol Raffy. Wala na siyang pakialam, kaya't agad sumabog ang kaguluhan sa preso nang mawala na si Stan bilang batas. Dahil wala ng batas na sinusunod agad nagkagulo sa kulungan at nag-riot na naman ang mga ungas. Lumapit si Robbie ang presong laging tinutulungan ni Stan, ngunit galit na tinapon ni Stan ang kanyang pagkain na kinagulat ng lahat. Dahil dito ay sinabi ni Larry aalis na lang din siya dahil sa pinakitang kagaspangan ni Stan. Wala mang magawa ay pinigilan niya at pinayuhan na lang ang matanda na huwag sumama at huwag pumunta sa bakal na bakod lalo na kinahapunan. Doon ay naisip ni Larry na may kakaibang mangyayari na pumipigil at nagkokontrol kay Stan. Agad niya itong sinabi sa mga tropang preso, kaya nagplano agad ang mga preso. Habang nang araw ding yun ay humarap na si Stan sa mga opisyal na magbibigay sa kanya ng parol upang mapabilis ang paglaya. Alam ni Stan na sinadya ito ni Gask upang wala siyang magawa habang sa labas ay nagkakagulo at babarilin ang mga kasama ng walang awa. Na masasaksihan ng mga opisyal na mas mapapadali ang pagpapasarado ng kulungan. Habang naisip ni Stan ang kanyang mga naging kasamang preso, na kahit paano ay napalapit na sa kanya. Kaya't nagkunwaring magaspang ang ugali ni Stan sa harap ng mga opisyal na kinagulat nila at agad siyang pinalabas. Inaakala din ni Stan na nagkaroon na ng relasyon ang Master at si Mindy. Nang nilinaw ng Master na ang kanyang batuta ay hindi na gumagana dahil sa sobrang yosi kediri ng matanda kaya't wala silang relasyon. Doon ay nalinawan siya at agad pinuntahan ang mga kosa sa labas. Tinakbo niya ang mga kasama pero pinigilan siya ni Dang, na ito pala ang unang estudyante ng Master na piniling gumawa ng masama. Halos matalo ni Dang si Stan pero naalala nito ang magic finger na tinuro ng matanda na naging susi niya sa pagkapanalo. Salamat sa finger, nagkita na ang mga preso sa gitna ng kulungan at inaasahan na ni Gask ang kaguluhan. Pero kinagulat nila nang tumugtog ang isang Mexican music at sumayaw ang mga preso, dancing inmates pala sila. Na mas lalong kinagalit ni Gask. Inagaw nito ang baril ng isang gwardiya na agad nagpaputok sa mga preso, na nakita ng mga opisyal na wala ring magawa dahil sa baril.
Pero mas gusto nitong patayin si Stan. Nang biglang dumating si Mindy na niligtas si Stan. Siya pala ay tinuturuan ng master ng martial arts ng ilang buwan na. Itinuloy ang eksena matapos ang tatlong taon. Hindi man nakahanap ng parol si Stan at namalagi sa kulungan ay nagdala naman siya ng pagkakaisa at kapayapaan sa loob ng tatlong taon. Dumating na ang araw ng kanyang paglaya. Nagpaalam na ang kanyang mga kasama na pinapatato pa ni Patterson ang kanyang mukha. Habang ang warden at si Potter naman ang nakulong sa loob. Sinundo siya ni Mindy na pinakitang nagkaroon na sila ng anak na tatlong taon na. Habang ang nani nito ay ang master. At dito na natatapos ang ating pelikula. Paki-like at subscribe na malaking tulong sa amin sa pagpapatuloy ng channel. Muli maraming salamat.